Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. Sa vlog na ito is atin pong pag-uusapan itong magaganap na beauty pageant dito sa Vietnam. Itong Miss Charm International na gaganapin ngayong December 9 until December 21. So atin pong itong pag-uusapan mga kapolitika kasi nasa 30 plus lang po ang maging contestant ng nasabing beauty contest. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. So ngayon po is naghahanda na po itong Vietnam kasi sila po ang maging host nitong Miss Charm International. And actually this is just a minor pageant but meron po tayong maging kandidata or contestant dito sa kanilang beauty contest sa pamamagitan ni Kyla Carter. So siya yung maging kinatawan ng Pilipinas dito sa nasabing beauty contest. And ngayon mga kapolitika ay sa Vietnam po ito held and then nasa 30 plus lang yung dadalo dito sa kanilang kompetisyon. So actually ngayon is nakikita na natin itong mga pag-decline, pag-subside ng mga sumasali dito sa mga beauty contest, especially dito sa Vietnam na kung saan is controversial at may mga agam-agam ang mga Pinoy kasi pag nasa Vietnam ay talagang meron talagang mekos-mekos at pagluluto-luto yan. Especially yung nangyari to kay Kirk Bondad na even siya ay nagtaka ano ba ang basihan na bakit siya natalo or naligwak doon sa top 10. So first cut lang siya and then marami ang nagtataka kasi grabe naman yung energy niya, binigay niya yung lahat ng kanyang performance at kanyang makakaya. But to the surprise na hindi siya nasali sa next cut. And then yung kasunod naman is si Ahtisa Manalo na nag number 1 sa mga botohan. And then hanggang top 10 lang siya. At nakita naman natin doon yung performance na marami ang nakasampa doon sa final cut na sa tingin natin is hindi deserve. So shocking ito at nakagulat na kung saan ay dito sa Vietnam meron na tayong hindi magandang experience. And then dito na naman i-held itong Miss Charm International. So mga kapolitika, itong nangyari to sa kanilang beauty contest ngayong December 9 till 21 at 30 plus lang. Ito po ay warning na special ito sa Miss Cosmo kasi marami pa rin talaga po sa mga Pinoy ang hindi makamove on. And ako personally, hindi ako makamove on dito sa ginawa ng Miss Cosmo kay Ahtisa. Okay, so basically is yung ano nga, 'di ba, parang iba yung standard nila. Hindi mahirap laruin yung kanilang beauty contest mga kapolitika kasi hindi mo alam kung ipapadala mo ba doon yung average lang ng mga contestant or yung magaling, maganda ay sila pa nga yung nalalaglag. So hindi mo talaga alam kung ano yung tumatakbo sa isip nila or ano yung hinahanap nila na ipapanalo nila, or otherwise talagang ini-sponsoran itong mga mananalo dito sa kanilang mga beauty contest para tawagin silang powerhouse kuno. Okay, I think this is ang trend na ngayon na pakulo nitong mga beauty pageant dito ng mga kapitbahay natin. So, hindi mo talaga maaasahan kasi minsan is surprisingly, yun ang nananalo, yung hindi stand out. So, ito dapat ay red flag na dito kasi pa-decline, lumiliit na yung mga sumasali dito sa kanilang mga beauty contest at nawawala na sila ng integridad. Okay, at yung credibility na tinatawag. So somehow ay baka naman itong kung dito sa Miss Charm is ganun pa rin ang kailang gagawin, knowing na meron na tayong hindi magandang karanasan dito sa kanilang bansa. Baka yung mga hurado or mga judges dito mga kapolitika ay puro mga Vietnamese na naman. So alam na this. Okay? So wag na po tayong umasa. At actually last year nanalo po tayo bilang first runner-up. So maybe this year is magkakaroon ng magandang placement pa rin ang ating bansa. Okay, so ang marami kasing mga maraming mga agam-agam at mga spekulasyon na baka andito na naman maging na naman itong Indonesia, itong Vietnam, kasi talagang sila itong niluluto sa mga ganitong mga contest para ipasok. So nakakapagtaka bakit hindi naman sila yung frontrunner, hindi naman din sila tinuturing ng mga dark horse, bakit lagi silang nasa top 5. So palaisipan po mga kapolitika, okay? So ano sa tingin nyo na ngayon ang Miss Charm is dito na naman gaganapin sa bansang Vietnam? Kung kayo ang tatanungin mga kapolitika, ano ang inyong inaasahan dito sa kanilang pa-beauty contest? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.